Para lang mapatunayan niyo sa akin na talagang ito na talaga yung imposibleng sign. Yung tipong virgin yung lalaki. Hindi ko akalain sasagutin ni Lord din.
Grabe. Sasagutin.
Then, so I called her. I said, "Di, I have to tell you something. I'm a virgin."
Gulat na gulat ako.
Sabi ko, ay, sabi ko, ay, medyo ganun ako magsalita. Ay, break na ba tayo? Walang response. Oo, tapos, I followed up.
Hindi pa rin ako makapaniwala.
Sabi ko, pero hindi ako inosente. <laughs>
Oo.
Nagkwento si Felson palad na maraming nag-search sa kanya sa Google matapos siyang bansagang The Virgin Husband ng asawang si Donita Rose. Ayon kay Donita, pinagdasal niya daw ito kung kaya't itinuturing niya si Felson na answered prayer. Kinumpirma niyang virgin pa siya noong makasal sila ni Donita, ngunit hindi niya layunin na patunayan ang katotohanan nito. Sa halip, mas gusto niyang ipakita ang pag-iingat niya sa importansya ng pagpapakasal. Dagdag pa niya na nakausap na rin nila ang ilang simbahan at nakakuha ng pagsang-ayon ng mga pastor para ikwento ang kanilang love story. Hiling ni Felson na kung hindi comfortable ang mga tao sa sinabi ng kanyang asawa ay iwasan na lang ng mga ito na magbigay ng kritisismo at sinabing hindi layunin ni Donita na ipahiya siya. Ayon kay Felson, kailangan niyang panindigan ang kanyang mga paniniwala bilang isang pastor sa mga kabataan. Na-engaged sina Donita at Felson noong 2022, at ikinasal sa taon ding iyon.